Hello sound check. Hello.
Yon mga ka-repairman, dinig nyo? Kapag may feedback or may echo ang inyong mic, napakasakit sa tenga. Ang pangit pakinggan, no? At hindi lang yon, nakakasira ng tweeter. So, paano nga ba alisin ang feedback ng mic? Sa madaling paraan, panoorin mo to. So, bali, unang step, kailangan muna natin malaman yung paghawak ng mic. Okay, yung iba po kasi yung paghawak nila ay ganito, no? Ah, mali po yan. Nakakalakas ng feedback ng mic. Mali po yung paghawak na ganyan, no? Ayan, yung tamang paghawak ay ganito po. Ganyan lang mga ka-repairman. Okay? So, yun po yung unang step. Tapos, subukan natin, no? On natin. Iyon, ang lakas mga ka-repairman kapag in-on ko, no? Napakalakas ang feedback. So, eto, mo, et, eto lang ang kailangan mong gawin. Okay, tara. Doon tayo sa mismong uh, kung saan nakalagay yung mic. Yun ang kakalikutin natin. Okay? So, bali, eto po, yung uh, mic cord. Nakalagay ito dito sa amplifier. Ay, sa amplifier. Sa D V D player. Ayan, no? Sa D V D player nakalagay. So, bali, ito po kasi yung akin, nakarekta na. Okay? Yung volume ng mic, nakarekta na. So, bali, naglagay ako dito ng separate volume. Nasa labas, no? So, bali, nangyari po kasi ay nakatodo yung aking mic volume. So, kailangan mo lang hinahan ng konti. Ayan, no? So, hinahan ko ng konti, no? So, ngayon, subukan natin. Kanina, inon ko siya. Napakalakas ng feedback, no? So, ganito yung layo ko kanina. So, ngayon, subukan natin. Hinanaan ko ng konti, no? Mahina na po ngayon. Kanina, nakasagad po yung mic volume. Kaya malakas ang feedback, no? Hindi mo kailangan itodo yung mic volume para lang lumakas ang boses mo. Mali po yon. Okay? Mali. So, kailangan mo lang hinahan yung mic volume. Okay? On natin ulit. Ayan, nawala, no? Nawala yung echo niya. Subukan natin.
Hello sound check. Hello sound.
Yan, no? So, malakas naman yung mic kahit na nakahina po siya, no? Hindi mo kailangan itodo. Yung iba naman, naglalagay ng Mylar capacitor, no? Mylar capacitor sa mismong uh, voice coil, no? Or sa mismong uh, sa mismong D V D player, kung saan man nakalagay yung mic, no? Yung iba naglalag- naglalagay ng capacitor. Mali po yon. Alam niyo kung bakit? Nagkakaroon ng uh, low performance yung mic, no? Mawawala ng quality yung mic. Ang mangyayari, imbes na maganda yung boses mo, papangit yung boses mo, no? Yon, base po sa aking experience, okay? So, nasa inyo po kung gusto niyo gumamit ng gano'n ng capacitor, wala nang pumipigil. Ang Jeff Repair Man ay nagbibigay lang po ng tips, okay? So, bali, eto mga ka-repairman, subukan ko ulit, no? Kanina, may feedback, so ngayon wala na.
Hello sound check.
Yan, pero malakas yung boses, no? Hindi mahina.
Hello sound.
Ayan, no? So, hindi mo kailangan itodo, okay? Tapos, mga ka-repairman, kapag nahina na mo yung volume kung saan nakalagay yung uh, mic ninyo, kapag ganun pa rin, uh, hindi pa rin nawala yung feedback, no? Mahina na yung mic mo, mahina na yung volume, ganun pa rin. So, eto na ang kakalikutin mo, yung amplifier.
Okay, so kailangan mo lang, kailangan mo lang timplahin yung amplifier mo, no? Yung mid, ilagay mo sa gitna, no? Yung treble, ilagay mo sa gitna. Yung mid tsaka treble, hindi mo kailangan itodo, no? Mas maganda kung nasa gitna lang. Yung mid tsaka treble nasa gitna. Tapos yung bass, ilagay mo sa ilagay mo sa one, two, three, four, ilagay mo sa nine o'clock, no? Yung, uh, yung bass or sa one fourth. No, hindi mo kailangan igitna yung bass dahil uh, minus one po ito. Kapag nasa gitna yung bass, uh, basag yung boses, no, kapag sa videoke mo ginamit yon. Yon, mga ka-repairman.